Magandang umaga mga kaibigan, magandang umaga mga kamaymay Flyers, Maymay Solids. Maymayentrata finally nag-post na ng mga photos. Aha, na kung saan, ayan, suot-suot niya. Ang ganda naman ng bata na ito eh. Finally, meron na po siyang post sa kanyang Instagram with 4,994 likes, 56 comments, 20 shares, mga kaibigan. Sabi niya dito, hanggang sa muli po, England. Ang sabi ni Mr. Owen Sarmiento, more, more, more of you, Maymay singing. Naks naman talaga. Siyempre, mahal na mahal natin yan. Idol, sabi ni Jabian. And so yes, Carla Montinola, Kim New Work, hairstylist ni Belinda Cutie Friendship. Sabi naman ni Makiman, welcome to the UK. I am Sierra saying, wow, si Kimi pala, hairstylist Johnny Bell. Galing naman ni Ate Kimi. Melendres Leslie saying, all the hearts in the world. So happy for you from Maridel. Tita Nilda is saying, ayaw payagan ng mga guard na lumapit si Maymay sa kanyang mga fans. I love you, Maymayentrata. God bless you. More blessings to come. Sa wakas, nag-post na din si Maymay from mjmar.129. You are a bomb, Maymay, from Inu Jamar Photo Eyed. Na, hindi ko alam ano, binaliktad ba yan? Fluttershy saying, triple threat for Maridel. You are so loved by so many. Galing-galing naman ni Maymay. And gorgeous from Egleklek. And shout out to all the fans ni Maymay na nasa thread niya. Ang sabi na they are so proud of Maridel. Sabi ni Lay B. Mags, so proud of you, Mai. Way paglubad. Continue to do what makes you happy and spread love and kindness. You are the best. I will always pray for you. Oh, thank you for that. Sabi naman ni Joven Simine, from modeling, singing, hosting, acting, and now dancing. You're truly the total package. So gifted, Maridel Maymayentrata. Sabi ni Lazy Jill, total performer, Lucas Mikai, good God bless always Maymay. And, ow, sabi ni Sarah, Mama Bear, and always proud of you, Maridel. That's from your fandom. Napakagaling naman ni Maymay. Yes, yan po ang mga comment. Pero actually, hindi pa natin na-scroll ang mga pictures. So let's go. Let's get started sa pag-scroll sa photo na isinare ni Maridel Maymayentrata. That's one pic. Ah, guwapo gani. Sino nagsabi na hindi bagay sa'yo yung kasuotan mo na yan? May sakit ka dyan, so that is why you are covering your whole self. O, diba? Ang kaganda kaya ng aming si Inday. Sige nga, sige nga. Saan niya kaya nakuha ang video na to? Eh, sa kanya lang.
So, that is the part na gustong-gusto ko kay Marydale. Tapos yung pag-rap niya, gustong-gusto ko din yon. And yes, this is the dancer, Marydale Maymay Entrata. Ang cutie naman ng aming si Inday. Wala, sige, giling. Yan. And here she is. So pretty. Wow. Oh, Kimi. Kimi pala talaga ang hairstylist ni Belen na hairstylist. And then si Maymay yung kumukuha ng picture. Let's go. Listen.
Stress na yan, ha?
Mama RJ, ha?
<laughs>
Mama RJ.
Wala siyang work. Stress na yan, ha?
Mama RJ, ha?
<laughs>
Mama RJ.
Wala siyang work.
Yan. And here she is. Singing. Pwede ba? Pwede ba? So nagpakuha pala talaga siya ng video and picture. Sino kayang humawak ng camera? Oh, next. Saan ka dyan, Maymay? Nabinidyohan mo lang sila. And ito nga ang may sakit na si Marydale, inaalagaan ni Mama Bear. And ano nangyari, Maymay? Ah, Big Ben. Wow, ganda yarn. Ang nakasulat dito? No smoking. <laughs> Talaga, May. And then, ayan, inalagaan, pinakain ng soup at gulay at bread with AC. Aww.
LGBT.
Hindi nga siya pinalapit. Hindi pinalapit yung mga fans.
You're so
LGBT. LGBT.
Ayun, hindi pinalapit yung mga fans. Hindi pinalapit ang mga fans, pero syempre, nagpasalamat tayo dun sa picture at pictures, photos, and videos na isinare ni Maymay sa kanyang Instagram. God bless always, Maymay Entrata from Mika. That is from your Twitter world, Meridel Maymay Entrata. Si Kimi na pala ang bagong hairstylist ni Belle. Mama RJ, may kapalit ka na. That's from kasi sa video na ipin-upload ni Mary Del Maymay Entrata. Sabi dito, syempre, marami ang comment, but we will work on that one later. Excited for your upcoming serye, Maymay, from Edmaya. From Edmay, syempre. And then, sumabay na sa pangmalas malakasang sayawan with our Amakabugera. Bulol. Ang mga kabugera, Maymay Entrata, dahil yan ang post ng The Filipino Channel and seeing all the pictures of Maymay Entrata in here. Thank you so much ng marami, The Filipino Channel. So yes, yes, yes. Yan po ang ating nakikita sa panahong ito, sa mga oras na ito. Sapphire Lee is saying, siguro villain era na ni Zai. Wala sa grupo nila ni Donnie o baka naman social distancing lang. Overthink malala. Baka daw kasi magdilulo na naman tayo mga kamay doon. Pag nakita sila together, sarili mo, basag mo fandom natin ha. Huhuhu. And yes, marami tayong mga nakikitang footages of Kyle and Kai kasama si Donnie and AC, mga kaibigan, and we will work on that in a while, Crocodile. Hindi na natin pagsamahin silang lahat dahil hahaba po ang ating vlog, mga kaibigan. So thank you, thank you ng marami, ng maraming marami. Mary Del Maymay Entrata, at finally ay nag-post ka na din ng mga videos and photos mo from your trip sa UK. We are so proud of you and we're so happy na naalala mong mag-share ng videos and photos dahil talagang inantay namin yan. This is Alexander Lexter Jules. Hanggang sa muli mong pag-update sa amin sa Instagram mo. We will see you later for more. Magandang umaga.